Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Ano ang pundasyon ng iyong buhay? Ano ang haligi ng iyong kasaysayan? Ano ang lakas ng iyong paggising? Saan nakasalig ang iyong pag-ibig? Ang Diyos ay nag-aalay ng isang muog na matibay. Kanyang tinatawag lahat ng nabubuhay. Ang sinumang sa Panginoon ay may mahigpit na kapit. Kailanman ay hindi matitinag, pagkawasak ay hindi sasapit. Binabanggit ng awiting ito ang isang mahalagang pangungusap. Pinagpapala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Ano ang kahulugan? Ano ang ibig sabihin? Isa lamang ang dumating, taglay ang pangalan ng Diyos natin. Ito ay ang manunubos, ang Kristong si Jesus. Siya ay pumarito upang sa atin ay sabihin, ang salita ng Diyos na naging tao, siya ang panulukang bato ng buhay natin. Nag-aanyayang ang mga pangarap at mithiin ay ating buuin na nakaugnay sa kanyang pusong butihin. Sa mabuting balita, naihayag ni Kristo, ang sinumang nakikinig ng salita ko at hindi isinasagawa ito, ang kanyang tahanan sa buhangin itinatayo. Darating ang bagyo at malalakas na hangin, at siya'y pababagsakin at kabigo ay tatamuhin. Ngunit ang sinumang si Jesus ang saligan, ang kanyang pagkatao at buhay, kailanmay hindi mawawasak at ang kasawi ay hindi hahantungan. Ang salmong ito ay may dalang katanungan. Tayo ay sinusuri kung ano nga ba ang ating tinutungtungan. Ang buhay mo, saan nga ba nakatayo? Ang balangkas ng mga pangarap mo, sino ang pinagmulan at saan patungo?
Maaaring isipin ng tao na mayroon siyang sapat na lakas. Sa sarili ay magtiwala at tulong ng Panginoon ay iwalang bahala. Minsan, upang tayo ay matulungan, kailangang ipakita ng Diyos ang ating mga kahinaan. Minsan, hinahayaan niyang ating matagpuan ang mga sarili sa kalagayang walang lalabasan. Minsan, kanyang pinahihintulutan iba't ibang uri ng kabiguan. Hindi para tayo ay wasakin, kung hindi maipaalaala sa atin na maaari siyang tawagin. Ang mga bisig niya'y handa upang tayo ay sagipin. Totoo nga naman na sa Diyos lamang pinakamabuting ilagay ang ating buhay. Sapagkat kung sa mga natatapos at nawawalang tao man o bagay, kinukuha ang dahilan upang mabuhay, maaaring isang araw sila ay maglaho at mapagmasdan ang ating mga sariling wala ng kahulugan, wari bang yaong mga pumasok sa kamatayan. Si Kristo ang batong itinakwil ng tao. Ngunit sa laki ng kanyang pag-ibig, ayaw naman niyang itakwil tayo. Habang tayo ay lumalayo, patuloy siyang lumalapit at ayaw isuko. Ang pagmamahal na nais niyang ating maranasan, nais niyang matagpuan natin ang ating totoong tahanan. Ang kapangyarihan ng Diyos na dala ay kaligtasan. Siya ang batong saligan, lakas natin at kublihan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.